Aries, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan. Aries, sa Jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number fourteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-one. Taurus, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan. Taurus, sa Jueteng sa umagang bola ay number nine at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twelve at number nineteen, at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty-seven. Gemini, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan. Gemini, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-eight at number ten, sa tanghaling bola ay number thirty at number thirteen, at sa gabing bola ay number twenty-five at number eleven. Cancer, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan. Cancer, sa Jueteng sa umagang bola ay number four at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number sixteen, at sa gabing bola ay number eighteen at number twenty-four.
Leo, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan, Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number eleven at number nine, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number nineteen, at sa gabing bola ay number thirteen at number twenty-nine. Virgo, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan, Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number nineteen, at sa gabing bola ay number twelve at number twenty-three. Libra, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan, Libra, sa jueteng, sa umagang bola ay number nineteen at number twenty-five, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number fifteen, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-one. Scorpio, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan, Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-eight at number nine, at sa gabing bola ay number seventeen at number five. Sagittarius, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan, Sagittarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number fifteen, at sa gabing bola ay number twenty-nine at number fourteen. Capricorn, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan, Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number fourteen, sa tanghaling bola ay number nineteen at number seventeen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number eight.
Aquarius, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-two at number six, sa tanghaling bola ay number five to number eleven, at sa gabing bola ay number twenty-one at number thirteen.
Pisces, kahit umiibig ka dapat ay may isipan kang matalino pa rin, dahil pag nabulagan ka sa kanyang kagandahan o kagwapuan ay baka malungkot na pag-ibig, para sa iyo. Minsan talaga ang pag-ibig ay hindi napipili pero may isipan na magagawa naman na pasibulin ang pagmamahal sa puso, naliligaya pa rin ang tao. Nagabay ng kalikasan, Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number twenty-five at number eight, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number sixteen at sa gabing bola ay number four at number thirteen.